Bati ko sa lahat. Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Maaari mong tingnan ng mabuti ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Genmab Year, ticker, E A U A. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang data mula Mayo dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru, Markets kumpanya Genmab E E nabibilang sa subkategory. Oncology Targeted Therapy, dalawampu't dalawa organisasyon ang kasangkot sa pagsusuri na medyo kinatawan. Hanapin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, pito punto lima sa isa zero puntos. Average na resulta para sa subkategory, zero punto siyam puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, mapapansin na ang average na score para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam points. Laban sa score na pito punto lima puntos Genmab E A. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Genmab E A at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga pagbabahagi Genmab E A nagpakita ng pagbabago ng minus dalawampu't siyam punto isa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na labing isa punto tatlo porsyento. Market capitalization ng isang korporasyon Genmab Year nagkakahalaga ng U S dollars labindalawa punto siyam tatlo bilyon, at ang capitalization ng subkategory ay apatnapu't walo bilyong dolyar. Genmab A account para sa isang bahagi ng dalawampu't anim punto siyam apat dalawa porsyento, ito ay isa sa mga leader sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars lima punto dalawa walo bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay labing-apat na bilyong dolyar. Genmab Year account para sa isang bahagi ng tatlumpu't anim punto pito dalawa walo porsyento. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Genmab Year sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay dalawampu't anim punto siyam apat dalawa percent.
Ang book value ay tatlumpu't anim punto pito dalawa walo percent. Ito ay tatlumpu't anim porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga pananagutan sa pananalapi na U S dollar zero punto isa lima walo bilyon. Ang ratio ng utang sa halaga ng libro ay tatlo porsyento ng equity. Rating ng antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay labing isa punto apat. Ang average ng subkategory ay zero, na mas mahusay kaysa sa average ng subkategory. Pagsusuri ng market value sa profit ratio ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo isang daan at tatlumpu't lima milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars isang libo isang daan milyon. tatlo punto isa porsyento mas mababa kaysa sa kasalukuyang antas. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay apat. Ang average para sa subkategory ay pito, na apatnapu't tatlo porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong libo dalawang daan at tatlumpu milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlong libo isang daan at tatlumpu milyon, na tatlo porsyento mas mababa kaysa sa kasalukuyang antas. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang marginality ay tatlumpu't lima punto isa porsyento, na ang average sa subkategory ay minus labing-anim na punto isa porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay limampu't isa punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay tatlumpu't pito punto walo isa tatlo porsyento, na forty porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay apat na libo walong daan at dalawampu thousand dollars, habang sa subkategory ay mayroong anim na libo pitong daan at animnapu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu't walo punto walo porsyento. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay U S dollars apat na daan at dalawampu't tatlo libo. Average para sa subkategory, minus U S dollars isang daan at limampu't anim punto isa thousand, at ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga figure ng kumpanya ay limang daan at pitumpu't siyam thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo dalawang daan at lima libong dolyar. Subkategory, siyam na daan at animnapu't walo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu't apat porsyento. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bilang ng maikling pagbabahagi ay zero punto apat porsyento kumpara sa average para sa subkategory na pito punto siyam porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng posibleng panganib ng isang maikling pisilin. Teknikal na tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na limampu't siyam porsyento para sa kumpanya Genmab E A. Para sa subkategory, ang antas ng R C labing-apat na ay limampu't pito porsyento. Ang stock ng kumpanya ay aktwal na nagkakahalaga ng humigit kumulang U S dollars dalawampu't isa punto zero dalawa. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu punto anim siyam. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang apatnapu't anim porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa lahat. Ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng sistema ng impormasyon sa season na ito, GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng stock Genmab E A. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy trade sa U S dollars dalawampu't isa punto zero tatlo.
Bukas ang order dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawampu't tatlo punto isa. Ang stop loss ay nakatakda sa labing walong punto siyam anim. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hunyo dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang iyon. Ticker, Y L C, ay magiging isang countervailing na transaksyon sa pagbebenta. Ang video sa transaksyon ng balanse ay magiging o naipublish na sa channel. Hash value. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information and Reference System, GURU.Markets.